Ay, magluluto na naman kami ng ulam. Anong gusto mo? Wala akong maisip eh. Pero meron itong pork giniling. Try natin ano, gawa ng paraan kung ano masarap lulutuin dito. Yo, yo, what's up, what's up? Ito nga palang gagawin ko sa pork giniling. Timplahan ko lang siya ng sesame oil, paminta, asin, magic, pati asukal. Ilagay na rin pala ako ng toyo mga tol. Bale, tinansya ko na lang pala yung mga sukat niya mga tol. Tapos magbabalat tayo ng carrots. Gagamit din pala ako dito tol ng grater, yung pangkayod ng cheese. Yan ang gagamitin natin doon sa pagkayod ng carrots. Kung meron kayong food processor mga tol, mas madali, diba? So, ay lang ginawa ko mga tol. Tapos, lalagyan ko siya ng sibuyas, pati kinchay. Breadcrumbs na rin mga tol, pati itlog para at least meron tayong additional na extender tol, pati binder dun sa ating gagawin na lumpia mixture mga tol. Tapos ay nga pa tol, nagdagdag pa pala ako ng isang pirasong itlog dahil nagkulang tol. So ayan tol, hinalo-halo ko lang yan. Ibang style naman ng paggawa ng lumpia mga tol. So ito nga pala ang ating mga lumpia wrapper. Hinimay-himay ko lang yan mga tol ng isa-isa. Tapos maglalagay tayo ng lumpia mixture o yung ating giniling mga tol. Sisimulan ko na pala tol magbalot ng ating lumpia. Sinilansan ko lang na maayos mga tol para pag binalot natin is yung madali nila siyang balutin. Parang ganyan lang oh. Para sa akin mga tol, malaking binibigay ng tulong ng breadcrumbs dahil nagbibigay siya na talaga ng extenders. Kung nagtitipid ka mga tol, pwede, pwede mo gaya itong recipe ko. Kung wala kayong breadcrumbs mga tol, pwede naman kayo gumamit. Alam mo yung Skyflakes o kaya mga crackers. Ayan mga tol, nakagawa nga pala ako dyan ng mga twenty pieces ng ating lumpia. Kung mapapansin nyo mga tol, medyo makakapal nga o malaki ang aking pagkabalot. Pero kung magbebenta kayo pang negosyo mga tol o kaya panghanda sa mga birthday o piyestahan, pwede nyo nipisan yan mga tol. Siguro mga tol, sa one fourth na giniling nakagawa ko ng twenty pieces. Pero pag mas ninipisan nyo pa tol, makagawa kasi kayo ng mga doble pa. Ayan mga tol, prinito ko na pala yung ating lumpia na ginawa kanina. Tapos mga tol, antayin lang natin yung mag golden brown. Sa pagpiprito naman ng lumpia mga tol, dapat mahinang apoy lang para hindi agad masunog yung lumpia wrapper natin. Nagmukha tuloy siyang turon mga tol dahil ang laki ng nagawa ko. <laughs> Pero ayos lang, ang importante tol yung masarap, di ba?
Ayan tol, tikman natin kung ano ba. Masarap. Mmm. Mmm.
Ito nga pala tol yung second batch na nagawa ko lumpia. So ayan mga tol, pag umabot ka nga pala sa part ng video na to, pa-comment down below sa parte ng mundo, parte ng Pilipinas, para naman mabati kita sa mga vlogs ko, di ba? Ayan mga tol, luto na yung ating turon. <laughs> Este yung lumpia pala na ginawa ko. <laughs> Sasamahan ko lang pala yung tol ng sausawan na ketchup. Pero pwede din naman kayo gumamit na kahit anong sausawan na trip nyo, di ba? Si Gabi mga tol, syempre papakainin natin yan. Gusto rin niya yung lumpia eh. Tignan mo naman mga tol, ooh, sarap na sarap. Another dish na naman tayo mga tol. At syempre, pag nagustuhan mo ang aking video, don't forget to like and follow my page mga tol. Stay tuned lang lagi mga tol para lagi kang updated sa mga bago kong upload mm. na video. So ayun mga tol, tapos ayan, tapos ayun, tapos ayan. Nyara!